Magandang araw. Ako si Astro at isang bagong istorya na naman ang ating sisimulan. Sa baryo ng San Lorenzo. Tahimik ang gabi. Ngunit sa likod ng katahimikan, may nilalang na bumangon muli. Isang dating dalagang nalunod sa baha, ang sabi nila. Pero ngayong bilog na naman ang buwan, may isang kaluluwang hindi matahimik. Ano yon? Parang may lumilipad, sabi ni Mario habang nakatingala sa punong saging. Nagpakita ang isang hugis mula sa dilim, pakpak. Duguan. Kalahating katawan. Namiss mo ba ako, Mario? Sabi ni Liza mula sa itaas. Eliza. Buhay ka, sabi ni Mario habang paatras. Mas buhay pa ako kaysa sayo. Ngayon, sabi ni Liza. Habang dahan-dahang lumulutang pababa. Iniwang nakatayo ang kanyang ibabang katawan sa punso ng gabi. Walang nagising. Walang nakakita. Kinabukasan, natagpuan si Mario sa gulod. Walang puso. Walang atay. Mula sa gabing yon, nagsimula ang bangungot ng San Lorenzo. Kumakagat na ang takot sa buong baryo. Pumuntang nagmamadali si Andoy kay Lola Sabel, ang matandang albularyo sa dulo ng nayon. Lola Sabel, patay si Mario. Wala siyang lamang loob, sabi ni Andoy habang hingal na hingal. Narinig ko na ang pakpak kagabi, sabi ni Lola Sabel habang sinindihan ang itim na insenso. Si Liza raw ang nakita niya bago mamatay, sabi ni Andoy. Bumalik ang manananggal. Sumpa ito sa baryong to noong panahon ng Hapon. Isang dalagang inalay pero nabuhay. At mula noon, kada ikatlong kabilugan ng buwan, bumabalik siya, sabi ni Lola Sabel habang binubuklat ang aklat ng orasyon. Ano pong gagawin namin, sabi ni Andoy. Takpan ang bubong ng buntal at lagyan ng asin. Magtago sa loob ng bahay. At huwag kayong lalabas kapag wala na ang ibabang katawan. Yon ang dapat sunugin, sabi ni Lola Sabel. Tahimik ang gabi. Ang mga kabahayan sa baryo ay may nakasabit na bawang, asin sa bintana, at kandila sa altar. Ngunit hindi ito sapat para hadlangan ang dilim. Naririnig mo ba yun? Sabi ni Kara habang hawak ang kandila. Parang gumagapang sa bubong, sabi ni Mia habang nakayakap sa unan. Biglang meron siyang naririnig na parang malalakas na kaluskos sa bubong. Dumadagundong na tila may mabigat na nilalang na lumalakad sa taas ng bahay. May nasa bubong. Si Liza yon, sabi ni Kara habang pilit sinasara ang bintana. Gusto ko na umuwi. Ayoko na dito, sabi ni Mia habang nanginginig. Sa buong baryo, sabay-sabay na narinig ang mga yabag sa bubong. At sa isa sa mga bahay, may nawawalang bata kinabukasan. Kinabukasan, pinuntahan muli ni Andoy si Lola Sabel. May dala siyang lumang bote na may itim na likido. Lola Sabel, Ano to? Sabi ni Andoy habang pinapakita ang garapon. Yan ang langis ng manananggal. Ginagamit nila para mahiwalay ang katawan. Itinatago nila ito malapit sa punso o sagingan, sabi ni Lola Sabel. Kaya pala kalahati lang si Liza. Iniwan niya ang ibabang katawan niya kagabi, sabi ni Andoy. Kapag nakita mo yon, buhusan mo ng asin. Tapos sunugin. Yon lang ang paraan para di na siya makabalik sa katawan niya, sabi ni Lola Sabel habang mariing pinikit ang mga mata. Gabi na naman bukas at bilog ulit ang buwan, sabi ni Andoy. Halos hindi makahinga sa kaba. Dumating ang pinakanakatatakutan, ang gabi ng kabilugan. Nakapwesto ang mga kabataan sa gulod. Naghihintay sa pakpak ng dilim. Andoy! May tatlo sila. Hindi lang si Liza, sabi ni Kara habang itinuturo ang papalapit na mga anino sa himpapawid. Dito. Dito ang katawan nila. Ihanda ang apoy, sabi ni Andoy habang ibinubuhos ang asin sa isang lumang katawan. Wala kayong karapatang tapusin ako. Lahat kayo kasamang lulubog sa dilim, sabi ni Liza. Habang ang kanyang matay nagliliyab at ang boses ay naging dalawang tinig. Sinilaban nila ang katawan. Umingit si Liza sa air. Bumagsak at naging abo. Ngunit sa paligid nila, may narinig pang pagaspas. Sa dilim, isang pares ng mata ang bumuka sa puno ng balete. Nakalipas ang ilang buwan, ang bangungot ng San Lorenzo ay hindi pa tapos. At ang mga anino ay nagsisimula palang gumalaw. Lumipas ang isang buwan matapos ang gabi ng pag-atake. Tahimik ang baryo. Pero may mga nag-iwasan. May mga paring ayaw magsimba. At may mga kaluluwang tila hindi pa lumalayo. Isang araw, dumating ang bagong guro sa eskwelahan, si Ginang Aurora. Maputi. Mahinhin. Laging nakaitim. Malamig ang tinig. At tila may hindi maipaliwanag na aura. Magandang umaga, mga bata. Ako si Ma'am Aurora. Gusto kong makilala kayong lahat isa-isa, sabi ni Ma'am Aurora habang nakatitig sa bawat mata ng estudyante. Para siyang parang hindi humihinga, sabi ni Kara kay Mia. Ang lamig ng boses niya, no? Parang may multo sa likod, sabi ni Mia. Kinagabihan, may nawawalang batang lalaki. At sa dingding ng silid-aralan, may nakasulat sa dugo, ang pagbabayad ay nagsisimula. Sa lumang ng eskwelahan, may lumang salamin na niluma na ng panahon. Pero ngayong gabi, hindi ito basta salamin. Andoy, tingnan mo to pag tumingin ka rito. May mata sa likod ko, sabi ni Kara habang pinapakita ang phone. Walang tao sa likod mo ah, pero sa reflection may dilaw na mata, sabi ni Andoy.
Baka ito yung sinasabi ni Lola Sabel noon. Ang salamin na ginamit ng mga albularyong itinapon ng simbahan. Sabi ni Kara. Kinagabihan, pumasok si Ma'am Aurora sa CRA. Humarap sa salamin. Ngumiti at sa salamin. Naging tatlo ang ulo niya. Hindi lang ako ang narito. Binuksan niyo na ang pinto, sabi ni Aurora habang papalayo sa salamin. At naiwan ang aninong ngumingiti. May isang bahagi ng kagubatan sa San Lorenzo na pinaniniwalaang bawal pasukin, lalo na kapag walang araw. Ngunit isang gabi, sinundan ng grupo si Ma'am Aurora sa gitna ng dilim. Kara, may dala ka bang asin? Sabi ni Andoy habang inilalabas ang flashlight. Meron. Pero tingnan mo yon, may altar. May kandila. At mga putol na larawan, sabi ni Kara habang nakasilip sa dahon. Ano to? Buntot ng pusa. Buhok. At litrato natin, sabi ni Mia habang nanginginig. Biglang nagdilim ang paligid. Lumitaw si Ma'am Aurora mula sa likod ng puno. Masyado kayong mausisa. Hindi lahat ng lihim dapat binubuksan, sabi ni Aurora. At biglang nagbago ang anyo, naging matanda. May sungay. At ang dilay parang ahas. Tumakbo ang grupo. Ngunit hindi lahat ang nakalabas. Sa gitna ng takot at kabaliwan, may isang bagong dumating sa baryo, isang lalaking may itim na sombrero at hawak na sulo. Siya raw ang tagasunog, isang dating exorcist na itinatakwil ng simbahan. At kilalang tagasupil ng mga nilalang sa dilim. Ako si Elias. Hinahanap ko si Aurora, sabi ni Elias habang pinapakita ang sugatang braso niya. Alam niyo ba kung sino talaga siya, sabi ni Elias. Hindi siya tao. Isa siyang anak ng manananggal at demonyo. Ang tawag sa kanila, diwang lata. Hindi sila lumilipad. Sila ang nagpapalaganap ng uhaw. Uhaw sa takot. Uhaw sa dugo. Paano siya titigil, sabi ni Andoy. Sunugin niyo ang puso niya. Pero hindi basta puso, nasa ilalim ng simbahan. Nakabaon sa altar. Yun ang dahilan kung bakit laging may misa rito. Para hindi ito muling magising, sabi ni Elias. Madaling araw. Tahimik ang baryo. At si Elias, kasama si Nakara, Andoy, at Mia ay palihim na pumasok sa simbahan ng San Lorenzo. May trapdoor sa likod ng altar, sabi ni Kara habang hinuhugot ang tabla.
Bumukas ang daan pababa, madilim. Puno ng agiw. At amoy asupre. Sa dulo nito ay isang itim na kabaong. Walang takip. Sa loob, isang pusong tumitibok pa rin. Ito yon. Pusong hindi tumitigil. Buhay pa rin ang sumpa, sabi ni Elias. Paano kung kapag sinunog natin tumagising ang lahat ng tulad ni Aurora, sabi ni Mia. Wala na tayong oras, sabi ni Andoy habang binubuhos ang langis. Biglang yumanig ang lupa. Umalinggaw ang tili ni Aurora mula sa itaas. Hindi kayo pwedeng magtagumpay, sabi ni Aurora mula sa altar. Nasindihan ang puso. Uminit ang buong basement. Sumigaw si Aurora habang unti-unting nawawala ang anyo. Hanggang sa tuluyang naging abo at ang buong simbahan ay binalot ng liwanag. Ngunit sa huling segundo, isang anino ang humawak sa likod ni Elias. At sa bulong ng hangin, hindi pa tapos ang gabi. Babalikan kita. Huling sabi ni Aurora. Doon nagtatapos ang ating kwento ngayong araw. Mag-subscribe at mag-like for more horror story.